Ito ay chance lang. Malaki yung chance na ma-revive ninyo yung mga, mga files ninyo. Yan, tatanggalin natin lahat ng flex connections. And sa part na to guys ay nakita natin na buhay na si unit. And magagawa ko na yung mga ano ko. Gumagana si camera. Nating i-check yung ibang area. Ayan yung mga pictures ko. Oof! Yun! Good day guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn channel. So, ito yung continuation nung, uh, kung naalala nyo yung pinost natin nung nakaraan, yung Black Shark two na ginagamit ko. Uh, yung cellphone na gamit na gamit ko pag i-edit and uh, para dito sa mga pinopost ko mga, mga video sa TikTok and dito lalong-lalo na dito sa YouTube. Uh, gaya nung nasabi ko, this is around four years na na ginagamit ko. Ang isang issue ko dito nung namatay ito, nung na-deadboot siya, may mga naiwan na mga files dito, yung mga data, yung mga contacts, yung mga kailangan mong i-save na hindi mo masave dahil nga patay yung cellphone mo. So sa video ito, uh, siguro mabibigyan ko kayo ng mga tips kung ano yung mga gagawin just in case, kung paano madedetect na malapit nang magka-issue yung cellphone nyo para makapag-prepare kayo ng mas, uh, mas magandang plano. Pwedeng makabili ka agad ng ibang cellphone or mailipat nyo na kaagad yung mga files ninyo sa mas safe na lugar. Uh, pag nangyari ito sa mga cellphone ninyo, alam nyo na yung posibleng ano. Although nakikita ko siya sa ibang mga cellphone ha. Uh, kapag <laughs> nag-edit ako, nagpa-flash yung screen. Okay? Tapos maghahang siya. Okay, tapos kailangan ko siyang pindutin yung power button, tapos parang i-re- i-reboot mo lang yung screen, tapos gagana na ulit siya. So pag nakita nyo yung sign na yon, malaki ang chance malapit nang bumigay yung cellphone ninyo. Pag halimbawa, nanonood lang kayo ng YouTube or nagbabrowse kayo sa Facebook ng mga videos, pag minsan magpa-flash yung cellphone ninyo, parang magwa-white flashing siya, tapos magkukuraw-kuraw, yung tawag nila, kukuraw-kuraw yung display, tapos maghahang. Tapos pag minsan, kailangan yung i-reset yung, o pindot-pindutin yung power button para lang siya mag-reboot or uh, tawag dito, para ma-refresh yung screen niya. Karaniwan nangyayari yun guys kapag medyo lowbat na. Kasi uh, parang ano yun eh, uh, kinukulang na siya sa power, kaya nag, uh, pwedeng naghahang siya. Kasi pag ang nangyayari dito sa cellphone na to, kapag full charge siya, hindi ko basta-basta na, hindi ko masyado nakikita yung part na yan, yung nagpa-flash or naghahang. So, and, anong nangyari dito, parang bigla na lang nag-shutdown nga. And uh, isang mapapansin nyo dun sa isang video natin, uh, nagpakita ako na sinusubukan ko siyang initan.
No? Sinusubukan ko siyang initan ng, uh, hair dryer kasi nga may posibilidad na dun siya mabuhay. So dito sa video na to, uh, pwede nyong i-request sa technician kung pwede bang i-rehat. Ito ay chance lang. Malaki yung chance na ma-revive ninyo yung mga, mga files ninyo. Okay? Kasi itong, itong, uh, pamamaraan na to hindi rin sigurado. Laging fifty fifty. Pero ang isang problema kasi kapag pinabunot nyo na yung pyesa na yun, yung C P U RAM na tinatawag, uh, actually yun ay ano, sa mga bagong cellphone or yung mga mas matataas na specs na cellphone, karaniwan magkapatong yung RAM at saka yung C P U. So sandwich sila. So dalawang pyesa yun. Pag binunot mo yung mga pyesa na yun, nauuna yung RAM, tapos kasunod mo mabubunot yung pinakang chip, yung C P U niya. Uh, meron ako isang video na pinakita din, yung isang klase ng Black Shark two Pro. two Pro naman yun. Na binunot ko yung C P U at saka RAM. Nauna yung RAM tapos yung C P U. Siguro ipa-flash na lang natin dyan, no? And yung isang yun, ganun din ang issue. Nagloloko din siya. So karaniwang issue nila chipset, no? And itong procedure na to, uh, pag halimbawa gino-, pinagawa nyo to sa mga technician, pwede nyo i-request nga, di ba? And para kamo ma-revive yung mga pictures ninyo just in case may mga data kayo na kailangan, mga contacts, uh, pwede nyo ipagawa ito and simulan na natin. Okay, so dito, uh, binabaklas na natin yung L C D. Kasi itong cellphone na to, kailangan magsisimula ka sa L C D. Yun ang isang problema ko dito. No? Uh, halos ayaw kong baklasin ito kasi nga napakahirap, pwedeng masira mo yung L C D. No? Ilang ulit ko na rin binaklas ito pero uh, nagpapalit lang ako ng L C D o kaya battery. No? Pero naiingatan ko naman, uh, usually nagpapalit ako ng L C D kapag sira na talaga. Tatlong beses, ah, da-, dalawang beses ako nagpalit ng L C D nito. No? Una, oo, tama, dalawang beses. Ayun ko, na-content ko yata dito yun eh. So dito iniingatan ko siya. Ini-, iniinitan muna yan guys. Ah, isang ma-, makikita nyo dito sa part na to. Ayan, iniinitan ko siya ng hot air, hundred eighty, ah, Celsius yung hot air na kailangan natin para mainitan yung ano, mainitan yung unit. Huwag naman sobrang init kasi baka masunog yung mga pyesa, no. Okay, dito kumakalas na siya para matanggal na natin yung mga tornilyo, no. Kasi ang purpose niyan, yung hundred eighty degrees Celsius para medyo lumambot yung adhesive.
No? Baka mamaya may gusto mag-practice dyan kung paano magbaklas ng L C D ng ganito. Usually maninipis na plastic yung ginagamit na pwedeng isingit doon sa mga gilid-gilid. Uh, iwas kayo sa bakal kung sakaling gusto nyo mag-practice sa ganito. No, ingat kayo sa bakal kasi pag bakal, delikado na yan. Masisira nyo yung mga components ng L C D. Yung plastic, gentle lang yan eh. Kahit sumiksik yan doon sa mga ano, hindi niya basta masisira. Dito malapit na natin siya mabaklas, no? And uh, yan, nabaklas na natin. So isang mapansin nyo yung mga tornilyo niya, ayun no. Kita nyo ba? Ang daming tornilyo. So dito tingin ko ipapas forward na natin, no, na babaklasin natin yung mga tornilyo na yan. So dito tatanggalin muna natin yung L C D. Yung nakikita nyo parang camera na yun sa kalahatian, hindi yan, cam-, hindi yan front camera. Ang tawag dyan guys, parang fingerprint sensor, parang camera rin siya. Ang camera talaga niya dito sa, sa unahan dito. Tanggalan natin yung L C D and proceeding na tayo sa, uh, pagbabaklas dito sa ano. Uh, tinakpan ko muna yung part na yun kasi para hindi madumihan. Okay. Ba't nagpo-forward to? Okay, pinas forward na natin, natanggal na natin yung mga tornilyo and babaklasin na natin yung board. Tinanggal ko yung camera dun sa taas. Yan, tatanggalin natin lahat ng flex connections. Yan. Ang tawag din nila dyan, Lego connector kasi nag-i-snap siyang ganito pag inilagay mo. Okay, so dito tinatanggal natin. Medyo fast forwarded itong video kasi parang umabot ito ng nineteen minutes to twenty plus minutes yata. Kinat ko na lang yung ibang part kasi para mas mapabilis tayo. Tapos naka speed up ng konti. Yan. So dito, uh, sinusubukan na natin ilagay siya dun sa, uh, ano natin, sa bench. Sa working bench natin. And iinitan ko siya dyan guys ng, uh, three hundred Celsius. No? Uh, actually, yung three hundred Celsius na yan, hindi yan enough para tumunaw nung tingga sa loob nung kanyang C P U kasi original pa yung tingga. No? Mas matitigas ang tingga o yung lead na ginamit ng manufacturer kumpara dun sa reballing paste na ginagamit namin mga technician para mag-reball ng mga ganito. Siguro nakakakita kayo ng mga ganong video na nilalagay nila yung paste. Medyo mababa yung temperature na, o yung melting temperature na tinatawag. Eto, hindi siya matutunaw dyan. May initan lang siya.
So, three hundred Celsius, and ginawa ko yan for about two minutes na ganun lang. Oh, hindi ko na tinakpan yung ibang connector kasi alam ko hindi naman masyadong delikado sa kanya. And dito, ibabalik na natin yung board dun sa mga connections niya. And titingnan natin dito kung anong makikita natin. Kung ma-, kung makikita ba natin na buhay si unit or, uh, mare-revive na natin yung mga files natin. Makakapag-save na tayo yung mga mahalagang files, no? Kasi yun talaga yung target ko dito. Okay. Kasi yung mga ganito pala guys, yung mga nire-rehat, uh, hindi yan, hindi yan hundred percent o ninety percent na, na bukod sa magagawa or magtatagal. Kailangan mo talaga ipareball siya. Yun, yun yung procedure na tatanggalin mo talaga yung C P U RAM, yung dalawang yun, lilinisan siya pati dun sa board, tapos yun, uh, ire-reball siya, babaguhan ng mga connections para mas maganda yung lapat, para parang bago ulit yung lapat. Dun, dun sa part na yun, tumatagal talaga yung unit. Although napaka-critical nun, napaka-risky, no? Eto, naikabit na natin and susubukan natin siyang i-charge. Titingnan natin kung mabubuhay si unit. Ayan, kita nyo buhay na siya. And nag-charge na. forty-five percent yata yung nakita kong battery. Yan sinasabi ko guys na meron siyang ilaw sa tagiliran niya kapag nag-charge. And, uh, mild yung init niya dyan. Uh, sa part na to hindi pa ako kumbinsido na diretso siyang mabubuhay. No? And susubukan natin siyang buhay. So, okay. Hinahayaan ko muna siyang mag-charge. Tinitingnan ko rin kung magbi-blink siya eh. May time kasi na nagbi-blink siya ng white. Pag, mag, pag may issue talaga siya. Kapag nandun pa rin yung issue. Okay, nilalagyan ko siya ng copper sheets para suporta. Kasi mainit. Sobrang mainit yung chipset na yan guys. Sobrang mag-init yan. Nakakapaso yan guys. Umaabot siya ng siguro around eighty Celsius. Oo, kasi medyo mainit talaga siya. Ewan ko kung bakit ganun. Siguro dahil mataas nga yung chipset niya. Snapdragon eight hundred something to eh. Uh, eight hundred fifteen yata. eight one five. Not sure. Pero nasa, nasa Snapdragon eight, eight hundred something siya. <clears throat> Okay, sinort ko na yung switch. Pwede nyo i-short yung switch. Okay, bakit? Ah, okay. Inilagay ko muna na, sa part na to, inilagay ko na yung ano. Nabuhay siya dun, eh, nakita ko. Inilagay ko na muna kasi yung phone. Kita nyo, buhay na siya. Inilagay ko yung heatsink kasi sobra kasing mag-init yung C P U niya. So para hindi delikado, inilagay ko na yung kanyang heatsink, yung nasa ibabaw. And sa part na to guys, ay nakita natin na buhay na si unit. And magagawa ko na yung mga ano ko. Gumagana si camera. Okay. Uh, pwede nating i-check yung ibang area. Ayan yung mga pictures ko. Ayan. So dito, uh, kahit papaano makakapag-save na ako ng mga contacts. So kung ano pa man yung kailangan kong gawin bago ko subukang i-reball talaga o ipa-reball. Okay. Kulang ako sa gamit pagdating dyan at saka yung, uh, skill ko hindi na masyadong trained para sa reballing ng C P U RAM. So, eto, isang mapansin nyo dito, buhay naman na siya. Pero ang kwento nito guys, sa oras na ito, patay yung cellphone. Okay, yun yung twist dito. Uh, nagawa ko naman yung mga kailangan na ilipat ko yung sa GCash kasi mahalaga yun. Nailipat ko yung ibang mga, yung mga ibang accounts naman naka-backup yan eh, sa Mi account. Okay, so wala ako masyado iniisip doon. Pwedeng bumalik yun just in case na i-log in ko sa ibang Xiaomi phones yung account ko na yun. Nasa akin pa naman yung SIM. Pero ano ba talaga nangyari? Bakit namatay na naman? Kasi nga yung rehat na yan, nagagamit lang yan temporarily, magagamit mo sa cellphone. Ibig sabihin, yung sinasabi ko, pwede mong ma-revive yung mga important files. Pagkatapos nun, pwedeng uh, anytime pwede ulit ma-dead si unit. Okay? Actually, nagamit ko siya ng two days. Oh, parang two days bago siya nag-shutdown ulit. Uh, yung ibang mga video na napapanood nyo dun sa mga vlogs natin, galing pa rin dito sa cellphone na to, na kinuha ko, inilipat ko sa computer ko. So yun guys, uh, sana may naibahagi tayo dito na mapapakinabangan nyo. And yun, ingat kayo, bye-bye.
Oof.